Mga Pinoy import na paniguradong pasok na sa playoffs ng kani-kanilang M P L, kilalanin. Brokey at your service mga tropang Just M L, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Ilang araw na lang mga tropa at matutuldukan na ang storya sa regular season ng ilang M P L regions tulad sa Singapore, Cambodia, Malaysia at maging ang biggest rival natin na Indonesia. Kaya naman ngayon pa lang excited na ang lahat sa mga team na makakapasok sa playoffs, lalo na sa mga kupunang may Pinoy imports. Kaya hindi na natin patatagalin pa at unahin na natin ang ating mga kababayan na nasa M P L Indonesia. Actually, tatlo nga lang sila, si Marky, Kairi at Baloyski. Ang kagandahan naman neto eh, tatlo din silang pasok sa playoffs at may pag-asa pa na lahat e sa upper bracket mapunta. Si Kairi from Onic na sure ng upper bracket ang pupuntahan, habang sila Baloy na hinihintay pa ang magiging resulta sa laban ng Dewa United at R R Q. Kung sakali na ma two zero ng Dewa ang R R Q, sila Baloy ang makakasecure ng upper bracket. Lumipad naman tayo pa Cambodia mga tropa. Sa huling linggo ng kanilang regular season, sure nang pasok ang team ng See You Soon na kinabibilangan ni Kosei at ni M P The King. Ganon din ang Burn X Flash kung nasaan si Donut, H two Big at Kiyonari. Hindi rin papahuli ang B-Roar Legends, ang bago sa liga ng Cambodia. Andito naman sa team na ito si Aiki at Cadenza. Maging sila Renzo at Coach Pacbet ay pasok din sa playoffs from Team Max. And lastly is Pro Esports o team nila Hesa. Present naman sa playoffs ng M P L Singapore ang ilan sa ating mga kababayan. Sa Team Flash na kasalukuyang first seeded team ngayon, nariyan ang nilone na si Hades na kamakailan eh naglaro pa sa Blacklist International. Hanggang ngayon nga eh wala pa silang talo, wala pang dungis ang kanilang standing. Habang pumapang-apat naman ng Bleed Esports kung nasaan ang The King, K L B J at si Sagitnu. Dumako naman tayo sa M P L Malaysia. Unang-una sa ranking ng regular season ang R S G Malaysia na kinabibilangan naman ni Demon Kite at si Storm. Sure na rin mga tropa ang kanilang upper bracket slot. Sa buong regular season eh, isang beses lang sila natalo. What more tinanghal pang Week five M V P si Demon Kite. Sumusunod naman sa kanilang yapak ang Team S M G kung nasaan si Miko at Sasha. Contender din ang team na ito mga pre sa upper bracket. Kailangan lang matalo ng Homeboys sa kanilang susunod na laban.
Habang nakahilera naman sila Super Red at Pancake mula Team Red Giant Esports. Maging ang Lunatics o sila Hito at Yuna ay pasok din sa playoffs. Sa kasamaang palad nga lang, hindi umabot sa puntos sila Exhort o Red Esports. Karamihan sa aking mga nabanggit na liga mga tropa ay magtatapos na ang regular season ngayong linggo. Susunod na yugto naman ay ang laban para sa tiket sa nalalapit na M five na gaganapin sa ating bansa. Sa ating pinag-usapang mga players ngayon, sino-sino sa tingin nyo ang maaari nating makita sa M five? Sa inyong palagay, kaya-kaya nilang pumalag sa ating mga pambato dito sa M P L P H? Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag nyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.